Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi na nakapagpigil si Dennis Trillo matapos makatanggap ng judgmental at insensitive na komento ang anak nila ni Jennylyn Mercado mula sa ilang netizens. Sa isang viral post, may netizen na nagsabing, "Parang may autism anak ni Jen." Agad itong sinagot ni Dennis ng diretso at may paninindigan. "May problema po ba kayo sa may autism?" Hindi naglaon, isa pang netizen ang nagkomento: "Parang malamya." Hindi rin pinalampas ito ng aktor at sinagot ng prangka: "Wow, hiyang-hiya naman ako sa pagmumukha mo." Makikita sa naging reaksyon ni Dennis na seryoso siyang ipinagtatanggol ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang anak, mula sa mga mapanirang opinyon sa social media. Umani ng suporta mula sa fans ang naging sagot ng aktor at marami ang nagpahayag ng paghanga sa kanyang paninindigan at pagiging responsableng ama. Sa panahon ng social media kung saan mabilis kumalat ang mapanirang salita, paalala ito na may hangganan din ang pananahimik ng mga magulang, lalo na kapag pamilya na nila ang naaapektuhan. Kailan nga ba matututo ang iba na irespeto ang privacy at dignidad ng mga bata?